Good day mga idol. Ayan, today is Sunday. So happy Sunday po sa lahat. Happy weekend po. September 29, ayan, 2024. So today ay may tips akong ituturo sa inyo. Maiksing tutorial lang ito mga idol. Ito ay kung paano natin malalaman na straight yung gulong natin sa unahan kapag tayo ay magpa-park. So ang gagawin natin, full turn po natin siya pakaliwa. Ayan. And then pag nakasagad na po siya sa kaliwa natin, pihitin po siya natin ng dalawang beses pakanan. Dalawang ikot po pakanan. Ayan. Nakadalawang ikot na po tayo pakanan. So titingnan po natin ngayon kung naka-straight yung gulong natin. So labas po na tayo sa car. Ayan, napakita ko sa inyo kung naka-straight yung gulong natin. Ayan mga idol, nakita nyo na pinultor natin yan papunta sa kaliwa. Di binalik natin ng dalawang beses. So ayan ang nangyari, naka-straight po yung gulong natin. Ayan, ito po yung palatandaan natin mga idol kung naka-straight yung gulong natin sa may unahan. May tatlong butas po yung steering natin. Isang malaki yung nasa ibabaw, dalawang butas na maliit yung nasa ilalim. So yung tinuro ko sa inyo, kapag pinul turn po natin yan pakaliwa ng sagad, isasagad po natin. Full turn, sagad, yan, sagad na. So pipihitin po natin siya ng dalawang beses. Isa, dalawa. Ayan. Naka-straight na po yung gulong natin yan. Pag ganyan na po yung ano ng forma ng steering natin sa dalawang beses nating inikot papunta sa kanan. So yun yung paraan mga idol kung paano malalaman na straight yung unahang gulong natin kapag tayo ay magpa-park. Kalimitan po kasi na may nakikita ako kapag nagpa-park, buksan nila yung bintana, tinitingnan nila yung gulong nila sa unahan kung naka-tuwid, kung naka-straight po. So yun yung paraan po kung paano natin malalaman kung naka-straight yung gulong natin sa una kapag tayo magpa-park. Yun lang, thank you for watching and God bless everyone.